Hello po, mga kapatid, nandito na naman po si MALOU DELOSANTOS para po magbigay ng reaksyon o opinion po dito sa mga nagsasabi po kay Reychelle na malaki ng pinagbago. Ay nako, mga kapatid, normal na magbabago si Reychelle dahil isa sa mga nagtagumpay na beneficiary ng Kalingap. Mga kapatid, isa sa mga Kalingap Angel na sila po ay minahal ng madlang people, mga kapatid, di ba? Dito po, mga kapatid, masasabi ko lang po dito sa mga basher talaga ng Reychelle na hindi na po tigilan si Reychelle. Kahit ano pong binabato sa kanya, grabe na po kayo. Mahiya naman po tayo na wala naman sa inyo, hindi naman kayo pinakikialaman ni Reychelle. Ayan, kayo, wala na kayong tigil po, mga niga-niga, ayan, mga negative. <laughs> Ay, Diyos ko po. Alam niyo po, mga kapatid, nakakaawa naman tayo. Lahat naman tayo may pagbabago, di ba, mga kapatid? Tayo nga, di ba? Tumatanda na rin. Kaya ang laki din naman natin na pinagbago natin, di ba? Dati tayo po ay malakas, ngayon ay nagiging mahina na. <laughs> Ayan. At ito lang, mga kapatid, ang masasabi ko sa inyo, mga kapatid. Yan sa thumbnail ko, di ba? Nakita nyo naman kung gaano kaganda si Reychelle. At talaga yun ang nakita ko, ang kanyang pagbabago. Nag-improve po ang kanyang pananamit. Maging maganda. Iyan ay dahil po sa mga sponsor. Hindi naman niya na yan ang mga binibili. Padala po yan ng sponsor. Kaya sinasamantala niya na rin po, mga kapatid, na gamitin niya. Kaysa sa nandyan lang naman sa aparador, kung hindi niya gagamitin, ay di parang mau-open po ang mga sponsor, di ba po? Kaya sana naman po tayo po ay magdahan-dahan naman natin kung iba-bash po natin si Reychelle na wala naman po sa atin na ginagawang masama, di ba? Mga kapatid, kung ayaw natin, wag na lang natin pong panoorin si Reychelle para po wala kayong maiko-comment sa kanya. Wag tayo magpadalos-dalos na husgahan dahil talaga sa totoo lang, promise, mga kapatid, tayo mismo niyan ang magdadala ng kasalanan na hindi naman natin dapat pong gawa ng issue, di ba? Kung nagbago man si Reychelle, iyon ay gumanda, naging maayos kung manamit, di ba? Talaga naman makikita na naman natin kung paano siya manamit ngayon, di ba? Ang sexy-sexy niya nga. Diyos ko naman, mga kapatid, ipagkaloob na natin. Bakit pa tayo tutulong kung pagkatapos natin tulungan ay sisiraan naman natin? Di ba?
Noon, gustong-gusto niyo si Reychelle, di ba? Nung nagtagumpay si Reychelle at yun nga, na malaking pagbabago ng buhay nila, di ba? Yun, nabas na. Tudong-tudo na ang mga basher, di ba? Kaya alam niyo po ang masasabi ko, ayan, di ba? Kaya yung pagbabago ni Reychelle, ayan tuloy, di ba? Marunong na siyang lumaban sa mga basher. Alangan naman, pakikinggan niya na lang, i-ignore niya na lang yung mga masasakit na mga sinasabi sa kanya, di ba? Kaya dapat po talaga yung tayo man mismo ang maghinay-hinay, tayo ang mag-unawa na ang mga basher po, hindi siya tinitigilan. Kaya ayan, sasabihin nyo, lumaki na ang ulo ni Reychelle at nagbago na. Eh, hindi po yun. Tayo po ang mga basher po ang talaga pong may diferensya niyan. Hindi po si Reychelle. Kung nakakapagsalita man sila o nakakasagot sa mga sinasabi nyo, ay kasalanan nyo dahil nakialam kayo eh ng buhay ng may buhay. Hindi naman po si Reychelle talaga ang may gagagawa niyan. O, di ba? The same time, ngayon si Reychelle, nakita nyo naman kung paano naman siya kaganda, kung paano siya naman kasiksi, di ba? Kaya marami pong na umahanga sa kanya na isa siya sa beneficiary ng Kalingap na nagtagumpay po. Di ba po? Di ba? Kasi tayo po mga kapatid, dapat tayong mga matatanda na o may mga edad na, tayo ang gumabay sa kagaya ni Reychelle na mga bata pa, lalong-lalo na po na walang magulang na yan na babae, di ba? Iba po ang pagmamahal, iba po ang pag-aaruga ng magulang na babae doon sa anak mong mga dalaga dahil yung confidential ba, yung pagtawag yun, yung pagiging closeness niyo sa magulang niyo, hindi niyo magagawa yan sa tatay niyo dahil ang tatay po ay syempre nahihiya dahil iyan ay po ay lalaki. Yung mga nangyayari sa ating mga babae na gusto natin i-share sa ating mga magulang na babae, hindi magawa na ni Reychelle dahil alam naman natin kung nasaan na po ang nanay niya, di ba? Kaya ganun sana dapat tayo, yung unawain na lang, lawakan. Kung may nakikita tayong hindi maganda kay Reychelle, payuhan nyo, tawagan nyo, na kausapin nyo ng personal. Wag na yun yung imi-message nyo dyan, di ba? Ako para sa akin po, naaawa din po ako sa kanya dahil talagang nandyan tayo para suportahan, tulungan dahil iyan po ay beneficiary ni Kalingap Rab, di ba?
Kaya sana na po inay-inay, dahan-dahan. Dahil alam niyo po, nakakaawa po talaga, sa totoo lang. Pag iniisip ko, paano na lang kung mga anak natin ang iba-bash? Siyempre, tayo po ay talagang lalaban. Kaya lang naman ako nakikiusap dito sa mga basher ni Reychelle na medyo pahinga naman. <laughs> Pahinga. Please, pahingahin muna natin yung bata. Dahil alam niyo po, sa totoo lang, inaasar na lang kayo niyan. Dahil alam niyo, sa ngayon po talagang lumalaban na po siya. Totoo, promise. Imbes noon umiiyak lang dahil hindi na pinapansin. Pero habang hindi naman pinapansin, namimihasa naman po itong mga basher, di ba? Kaya kahit sino po talaga, kung ano nga, ang aso nga, paluin mo. Ay kakagatin ka talaga niyan. Imbes na hindi ka yung makakagat ng aso, ay talagang aaklabin ka dahil po ay pinakialaman mo. Ay imbes na nanahimik ang isang hayop <laughs> kung talagang ano. Kaya wag ganun din po si Reychelle na ikinukumpara ko lang po sa aso na pag pinapalo natin na hindi ka naman inaano, di ba? Nagiging agresibo po. Kaya ganun po din talaga po si Reychelle na ang tagal niya nga nanahimik na kung sabi nga, wag nang pakialaman, wag nang intindihin ang mga basher, ay kaya lang po talaga lumala. Lumala po ang sitwasyon ng mga basher, di ba? Para sa akin po talaga, normal lang po na sumagot si Reychelle. Dahil alam naman natin yung kalagayan niya na talaga pong pinuputakti, hindi na tinitigilan. Gumawa ka man ng mabuti, gumawa ka man ng mali, ay nandiyan pa rin po yung mga basher. Kaya wala tayong mapupuntahan, di ba? Hanggang sa tayo po ay mainis na lang sa isang tao, ay lalo naman kayong iinisin yan. O, kung ako man, lagi niyong ako'y pupuntahan, ay lalo po akong magwawala. Para pansinin lalo niyo ako, tingnan ko rin kung sino sa atin ang manawa, di ba? Ganun lang yun. Kaya mga kapatid, please, wag na po tayong ano, magkaisa na lang tayo, di ba? Kaya para sa akin mga kapatid, go-go lang, di ba? Ako, sa totoo lang, si Reychelle at si Roel, ang respeto ko po dyan, nandyan. At ibinibigay ko na lang po yung sa kanila, yung privacy tinatawag, respeto. Di ba? Kaya shout out po ako dito kay Roel of Malalag at kay Reychelle na ito nga, tuloy lang ang buhay na lalo po silang inuulan ng blessing, mga kapatid, di ba? Nakita nyo? Nasaan sila ngayon? Di ba? Nag-i-enjoy sila doon sa Vigan. Mag-iingat lang kayo, mga kapatid. Di ba? Kaya, mga kapatid, suportahan na lang natin ang gusto nating suportahan. Awa, wag na po natin pong i-bash. Kung ayaw, manahimik, di ba? Dahil kayo po ang magdadala niyan Ng mabigat na kasalanan pag kayo po nang bash na nang bash po dito sa mga taong walang ginagawa sa inyong kasalanan, di ba? Kaya marami pong salamat po kay Kuya Val Santos Matubang at Edna Vlog, Roel of Malalag, ayan, Kalingap Rab at Kalingap Dan, suportahan po natin. At ang Rochelle po, suportahan na lang natin at ang Jumcar, Idzi, support na lang natin ang mga proyekto ni Kalingap Rab. Ayan lang po ang maganda nating gawin. Suportahan kung ano man po ang mga ginagawa ng Kalingap. Marami pong salamat sa inyong lahat, mga viewers ko. Shout out po, Bupil Mix Vlog, Ayats Mix Vlog, Selena Barbosa Official, Irma Galo Mix Vlog, Cel TVPH, Banat Bagsik, at si Bull Pantman po. Yan po ay team ng Striker. Ayan, MALOU DELOSANTOS po, please subscribe and support. Marami pong salamat sa mga viewers ko. Thank you so much. We love you so much. Bye-bye. La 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 la. Huwag na tayo mag-away-away dahil hindi maganda. Bye-bye. Mwah! Love you.